Hi everyone! Today's video, pupunta kami dun sa lola ko na uh, matagal-tagal ko na rin hindi nakikita. And she's so very special to me kasi um, hindi, uh, yun, syempre lola ko siya. <laughs> And of course, um, naiyak na ako. So, mamaya na lang, malalaman. Interviewin natin si Lola. And also, kasama kong pumunta doon ay ang aking, tananan, ang aking anak, ayan, at ang aking
Cameraman.
yun, no? Ang aking certified cameraman, ayan. Tatlo kami pupunta ngayon sa Bulacan, all the way.
Ah, okay na, mami.
So, let's go.
Go!
Sa bahay nila Lola. Ayan, yay. So, naka-safe safe naman yung pagpunta namin. And pasukan na natin si Lola kung anong ginagawa niya. Nandito na po tayo ngayon sa bahay ng aking Lola. Ayan, exclusive interview ko to kay Lola. Saka na- na-miss ko talaga siya. Um, by the way, sa lahat ng tatanong dyan kung ilang taon na yung Lola ko. Ilang taon ka na, La?
Ha?
Ilang taon ka na?
eighty-seven.
Oh, eighty-seven, di ba? So, akalain mo, hindi lahat, hindi lahat eighty-seven.
eighty-seven?
<laughs> Di ba? So, napaka-bless ni Lola and uh, napaka-bless ko rin na nagkaroon ako ng Lola na katulad ni Lola Gloria. Ayan. La, anong masabi mo dun?
Hmm.
Kasi may mga nanonood sa atin.
Ha?
May mga nanonood sa atin. Lapit mo, be.
May mga na, may mga nanonood sa atin, tinatanong kung bakit, ano yung sikreto, bakit umahaba yung buhay? Bakit umabot ka ng eighty-seven?
Eh, nagtataka rin ako, pero nung nagkakasakit ako, gumagaling. Tataka nga ako hanggang ngayon, buhay pa rin ako. Sabi ko, samantala yung mga anak ko, mga bata.
Mas nauna pa.
Nauna pa, no? Huwag ka na umiyak.
Sabi, bakit ganun? Mga anak ko kababata, namatay na, pero ako ang tanda-tanda ko na, dapat ako na ang namamatay.
Nay, sabi kasi ng Panginoon, ang gumagalang sa magulang at nagmamahal, bibigyan ng mahabang buhay at maginhawang buhay.
Yes.
Yun.
Oo, kaya siguro la ganun pa. Saka may purpose ka pa dito.
Oo, may purpose.
Mm.
Diba? Kasi, yun pa yung pinaka-ano la, kaya isipin natin, di ba, parang, kasi sa panahon ngayon, sa kinakain, sa um, polluted.
Gulay, isda,
Hmm, polluted na tayo la.
hindi ako mahilig sa baboy.
So, mm yun, hindi daw mahilig si Lola sa baboy. So, alam niyo na guys. Yung mga mahilig sa baboy dyan. Bawas ba?
Darasal ako lagi.
Yun.
Kayong mga apo ko, mga anak, hindi ko na, bago matulog, pagkagising, pinagdadasal ko kayo, lahat ng anak, apo, mga manugang, uh, pati yung mga anak kong namatay na, uh, pati father mo.
Mm-mm.
Oo, hindi ko siya nakakalimutan.
Mm, yun.
Hmm.
So, yung pala yung una, pray talaga, di ba? Iba talaga. So, isipin natin, no? Huwag ka na umiyak la.
Ba?
<laughs> Ako maiyak din ako niyan. Nakain mo ngayon.
Gulay, ng
Yun.
Gulay.
isda.
Oo.
Mahilig ako sa gulay.
Totoo ba? Oo. Totoo ba yun la kapag talaga gulay nakakapagpahaba ng buhay yun? Totoo?
Mm. At saka kuwan, malaki ang sampalataya mo sa Panginoon.
Oo, alam niyo na.
Yung.
Yun.
Hindi ka niya pababayaan.
Ayun.
Ayun. Di ba?
Sa umiinom akong vitamin, centrum, gata,
Vitamin. Ayun, centrum.
<laughs> Akala ko pansit yung pampahaba ng buhay.
Saka gatas la. Ayun.
bearbrand Adult.
Oh, may mga endorsement tayo.
Ah, ang iniinom ko, ang iniinom ko, energy,
Bear Brand Adult, ano pala? <laughs> Centrum, Energen, ano pa? Ano pala?
Milo.
Milo.
Iyon.
Oh.
Ah, sag, saging na lakatan.
Diba? So mga oh, saging na lakat na.
Ayun.
So mga pampahaba talaga ng buhay yan la. Um, exercise la, nag-e-exercise, nag-e-exercise pa ba tayo?
Oo, naglalaba, lakas ko pa, naglalaba ako.
Oh,
Oo.
Nakakalo.
naglalaba, eighty-six years old. Kayo mga tamad dyan, hello.
<laughs>
Kilos tayo. <laughs> Si Lola naglalaba pa, oh, eighty-six.
Kahit matanda. Nagwawalis din, naglilinis.
Oh, naglilinis pa. Di ba?
Naiinip pa. Pagka yung maaga na akong nagigising, sabi ko, naiinip. Kaysa sa mahiga ako ng mahiga, magtrabaho na lang ako.
Yun.
Ayun.
So, hindi mo hinahayaan na nakahiga ka lang la.
Oo, naiinip ako.
Talagang kumikilos ka pa.
Alas singko pa lang gising na ako.
Mm.
Papainit na ng tubig, iinom na ng kape.
Mm-mm.
So, ang um, ganun lang pala kasimple, parang kung iisipin natin, pero sa ngayon kasi, hindi siya nagagawa. Kasi inisip ng iba dyan, eh, mas, malakas pa naman, di ba? Pero si Lola, just imagine, eighty-six years old, eighty-seven lang.
Hmm.
eighty-seven, oh, eighty-seven years old, pero iba, iba yung binibigay na lakas sa kanya.
Wow.
Actually, yun din, aside sa binibigyan siya ng kalakasan, eh, tinutulungan niya yung sarili niya, binuboost niya yung sarili niya kung paano niya palalakasin. Ang edad ba, pag eighty-six years old ba, eighty-seven, kamusta yung memory? Kasi usually yung iba, parang ang problema, aside na may, may mga nabibingi na, may mga um, lumalabo na yung memory nila.
Ay, hindi.
Pero sa'yo la, kamusta?
Magmula nung maliit ako, alam ko ang mga nangyari sa buhay ko.
Wow. Ang anak mo si Auntie Tessie?
Yuli, Boyet, Danny, Mimi, Rosa,
Hmm. Hmm. So, five, six,
Bebe, Pampito si Tess,
Ayun.
pito. So, ilan lahat ng anak mo la?
ah, Siyam.
Nagbilang pa talaga.
Siyam.
Siyam.
Di ba? Ang dami.
Hmm.
And, yun.
Ang mama mo ang bunso.
Si Mama ang bunso. Malayo pa yan.
Sabi, kung hindi kaya yung lolo mo na pangasawa ko, magkakaanak kaya ako ng magagandang babae.
Hmm.
Iyon.
Oh, alam niya na.
Magkakaapo kaya ako ng mababait.
Oh. Oh, maganda ba lahat ng ano mo la? Apo mo?
Mata po agad. <chuckles> Pwede, <laughs> pwedeng anak muna.
<laughs> Apo agad. Sa apo tayo. <laughs>
<laughs>
O, lahat ng apo ko nagpagadi dyan, kahit umuulan, dumarating.
Mm-mm. Siyempre, special ano namin yun eh. Parang yun yung naging tradisyon ng pamilya, pumunta. Kasi, that's, yun na yung paraan din para makita ka, makita rin ng iba. So, importante yun.
O, pero yung birthday mo, hindi ko nakakalimutan.
Mm. Anong birthday ko la?
December thirty,
Oh.
Iyon.
Rizal Day.
Oh, di ba? Alam niyo na.
Oh.
Ilang taon na ako la?
Ah, yun ang na, ilang tao ka na?
<laughs> Tingin mo la, mga ilang taon na ako?
Yung, ta, yung kapanganakan nyo, alam ko.
Hulaan mo na lang, Nay.
Mm. Hulaan mo na lang la, mga ilang taon na ako. Tingin mo.
Hulaan mo na lang daw, Nay.
Oo. Hulaan mo na lang yung edad ko. Tingin mo, ilang taon na ako?
twenty.
Oh, twenty.
Wow, twenty.
twenty na ba?
Twenty. Mamaya lang meron ka sa akin, ano, may cash ka sa akin. Babaan mo pa. <laughs> Alam niya na, twenty. Oh. Di ba? Ang galing mo talaga la. Kaya ang gaan-gaan ng loob ko sa'yo.
Sabi, pinakaswerte ko nga po.
Sino la?
Eh, ikaw.
Wow.
Ngayon, nakauwi na kami galing Bulacan. And uh, maganda yung naging conversation namin ni Lola. Nagkaroon kami ng kamustahan. At the same time, nagustuhan ko doon yung mga tips na nasabi niya para mas humaba yung buhay natin. Just imagine, eighty-seven years old. Diba? So, sa panahon ngayon, parang hindi lahat na-achieve yung ganong edad. So, yun nga, yung mga tips niya, galing, coming from her, of course. Kaya talagang makatotohanan. Sabi una, prayer, pagkain ng gulay, mga masustansya, at the same time, exercise. So, sa age niya, yung exercise niya is yung pagwawalis, paglilinis. In short, hina-, hindi niya hinahayaan na naka-stack yung katawan niya na nakahiga, parang gano'n. Talagang kin-, hinahayaan niyang kumilos. So, ang sarap lang kasi naka-, nabigyan, nabigyan niya tayo ng tips na gano'n pala yung possible na pwede natin gawin. Na iniisip natin na, sige, baka naman talagang mahaba yung buhay ko, baka abot ako dyan. Bahala na, di ba? Pero, possible na humaba. Although, binibigyan, hindi naman natin hawak yung buhay natin. And uh, I'm sure, hindi natin alam kung hanggang saan tayo. Pero, iba pa rin kapag pinapahalagahan natin yung sarili natin, yung buhay na ibinigay sa atin. And I hope na nagustuhan ninyo ang tips ni Lola. And guys, bagong lahat, ayan, bago nyo i-end ito, huwag nyo kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. See ya!